What's up mga amigo? Good morning sa inyo for today's video. Exercise muna tayo mga amigo. So andito naglalakad kami ng aking asawa. So ayun oh, ang aking asawa, kasama namin si Boo. Naglalakad. Ayan ha. Boo! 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 Eh, nahanap ako ng aso. Kaya patatakbuhin ko yan. Pag naki-, nakita ko niyan, tatakbo yan. Boo! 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 <laughs> Nakita na ako. Nakita na ako ni Boo. <laughs> Ayan. Ayan, ngayon lang din ulit naglakad tong aming aso na ito. Ayan. Walk. Nandito tayo sa likod ng S M Marilao. So may nagsusumba. Ayan. Tapos, uh, ang dami rin nagwo-walk. So, ngayon lang ulit kami magwo-walk ng aking asawa dahil matagal din naging nakatamaran maglakad. Masarap matulog eh. Ngayon, and gusto magsumba ng aking asawa, kaya lang wala dito yung grupo na sinasalihan niya na Zumba. Itong si Boo, magaling ito sa off-leash. Naka-off-leash talaga yan. And hindi siya talaga umaalis sa tabi mo habang naglalakad yan. Sumasabay talaga yan.
Kaya pinaglalakad din namin, sobrang taba ngayon eh. Ay, uh, nagiging hingalin siya. Ayan, sabay nakasabay na nakasabay yan. Hindi yan ihiwalay. At marunong umiwas yan. Ah. Hmm. Naka-alert lang lagi yan. Boo! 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 Come! Ayaw niya talaga. <laughs> Boo! Ayaw mo na sa akin sumabay? Ha? Hmm. O, yun na. Punta ka na doon. Ayan, maglalakad na kayo. O, doon na, doon na. O, doon na. Ayan na doon. Ay, ayan na. Tawagin mo na, Ting. Ah. Hmm. Kanya na yan, kanya, mami. Hindi ka lang sumama. So, gusto niya yan. Gusto-gusto ni Buyan yan nagwo-walk. Talagang yan na miss niya. Kaya yan, taba-taba ngayon yan. Medyo pinapayat na nga namin dahil nga walang ginawa kundi kumain na wala na yung kanyang bewang, oh. Hmm. Kaya mga amigo, ang video ito ay video para kay Boo. Kasi ayan siya, oh. Tagal rin yan na hindi naglakad. Hmm. So ngayon, dahil nga ngayon lang ulit siya naglakad, medyo naninibago siya ulit sa mga tugtog dito ng mga nagsusumba. Kasi iba-iba yung mga tugtog, magulo. Kaya medyo ilang siya, pero nakafocus pa rin naman. Bukas sasama naman namin si Tris saka si Boo. Na. Kaya tatakbo na naman yun. O, doon ka kay Mami, dali. Oh. Amigo, lilipat kami ng lugar. Punta kami ng may kawayan. So, kami magpapatuloy yung walk namin.
Kaya lipat kami doon sa commercial complex na sa Meycauayan. So mga amigo, andito na tayo sa commercial complex. Hindi siya nakatingin. Ayan. So ito. Tayo magwo-walk. Mm. May entrance dito. Magbabayad lang tayo ng entrance. Hindi ko lang alam magkano na. So ito, twenty pesos ang entrance dito ng isang sasakyan. So dito maluwag ditong talakaran. So, hanap tayo ng maganda-gandang parking. Mm, tayo. Mm-hmm. So, pwede tayo dito.
Saan yung nagsusumba?
Mm, yan.
Wala na? Wala din.
Baka wala talagang schedule ngayon. So, kami, ngayon lang din kami nakabalik dito sa M C C. Wala, marami nang pinagbago ito. Napaka-kapuno na, oh. Bu! Ayan si Bu. So, ito. Ganda pa rin itong M C C dito. Pero may mga kubol-kubol na sila rito. Mga grupo-grupo na. So, walk muna tayo. Dito mga amigo sa uh, Meycauayan Commercial Complex, merong lugar para sa mga jogger. At yung gawing kanan naman, yan naman yung para sa mga bikers. So napakasarap dito mag-walk. Talagang mapuno. So meron na rin silang mga basketball court na nilagay. Oh. Ayan. Pwede pala magdala ng bola rito, shooting. Yeah. So dito, masarap pa mag-walk dito. Sarap pa lang. Masarap mag-walk dito, hindi pala pala. Kasi ngayon lang ulit kami nakabalik dito. So, taon no? Taon tayo hindi naglakad. Isang taon din kami hindi naglakad dito. Uh, naging busy ngayon, naging uh, flexible na ulit yung oras. Kaya gawa na natin ulit mag-walk. Uh, kailangan natin sa katawan to, mag-exercise. So, See you on my next video mga amigo. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At uh, hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload namin. And paki-like and share na rin. So, salamat mga amigo. All goods mga amigo.